Usap-usapan ngayon ang issue tungkol kay Jude Bacalso ay kinapapaluban ng isang insidente kung saan ang isang waiter umano ay na-misgender kay Jude, isang manunulat na nakabase sa Cebu at miyembro ng L G B T Q community. Naganap ang insidente sa isang restaurant sa isang mall sa Cebu, kung saan nakatayo ang waiter ng halos dalawang oras matapos tawaging "sir" si Jude sa halip na gamitin ang tamang panghalip na kasarian. Nakuha ng pansin ang sitwasyon nang mag-post si John Calderon tungkol dito sa Facebook, na nagdulot ng galit sa netizen online. Bilang tugon sa insidente, hinarap ni Jude Bacalso ang usapin sa Facebook, na sinabi na habang siya ay misgendered, hindi siya nag-react ng galit ngunit nakita niya ito bilang isang pagkakataon upang mapag-aralan. Ipinaalam niya sa mga may-ari ng restaurant at pamamahala ang tungkol sa insidente, na nagmumungkahi ng seminar para sa pagiging sensitibo ng kasarian para sa mga kawani. Itinampok ng insidente ang mga isyu ng paggalang, tamang pagtrato, at kahalagahan ng pagtuturo sa mga individual sa pagiging sensitibo sa kasarian, lalo na sa loob ng industriya ng serbisyo. Ang kontrobersya ay nagtaas ng mga talakayan tungkol sa pag-uugali ng mga pampublikong tao, lalo na ang mga nagtataguyod para sa mga marginalized na komunidad, at ang pangangailangan ng paggalang at pagpapakumbaba sa lahat ng pakikipag-ugnayan. Nag-udyok din ito ng mga pag-uusap tungkol sa pagiging sensitibo ng kasarian at ang kahalagahan ng pag-unawa at pakikiramay sa damdamin ng iba, lalo na sa loob ng komunidad ng L G B T Q. Dahil nga sa pangyayaring ito, umani ang manunulat ng iba't ibang negatibong komento mula sa netizen. Narito nga ang ilan sa naging kanilang komento. Ikaw kaibigan, anong masasabi mo sa isyong ito?